Asim kilig sa sinigang na hipon at galunggong. Ito ang aming ulam ngayon mga kakusina. Kayo po, ano pong ulam nyo ngayong pananghalian?
Sinigang! For today's video, magsisigang tayo ng uh, galunggong, isang pirasong galunggong na malaki. At dadagdagan natin siya ng hipon na limang pirasong malalaki. Ayan. Meron ditong luya, sibuyas, sibuyas na mura na may dahon, okra, sigarilyas, ito yung kamyas na naka-freezer. Mayroong kamatis at siling green. Ayan ang aming ulam ngayon.
Ayan, nagsalang na ako dito ng tubig na paglulutuan natin ng sinigang na hipon at galunggong. Ayan, linagay ko na rin yung uh, luya, sibuyas, kamatis at saka yung kamyas. Ayan ang ating pampaasim sa ating sinigang mga kakusina, yung kamyas na yan. And then naglagay na rin ako dito ng pampaalat. Syempre, na kaunting patis dahil dun sa fish da kanina ay naglagay na ako ng asin. Ayan, para manuot na yung asin sa loob ng fish da. Antayin lang natin tong kumulo mga kakusina para lumabas na yung asim ng kamyas. Yan ang ating pampaasim sa ating isisigang na hipon at galunggong. Ayan, masarap yung pangsigang mga kakusina, yung kamyas. At yan, linagay ko na nga rin yung ating galunggong na isda. And then sunod na nating ilagay dito yung uh, mga gulay niya. Ayan, para maluto na ng tuluyan ang ating sinigang na fish da. Napakamahal ng siling green mga kakusina, kaya isa lang ang, ang linagay ko dyan para yung iba kong binili ay sa susunod naman kong iluluto. Ayan mga kakusina, nalagay ko na yung gulay. Sunod na rin natin ditong ilagay yung ating hipon. Mas magandang half cook lang ang ating pagkakaluto sa gulay niya mga kakusina. Naglagay na rin ako dyan ng pampalasa, pampasarap. Alam nyo na kung ano yan. Bahala na kayo mga kakusina kung ano rin ang gusto nyong ilagay na pampalasa nyo. Ayan, at lulutuin ko lang to mga kakusina and then ready na to maya-maya para mainit-init pang uh, kakainin namin ni Habi. Kami ni Habi muna ang magla-lunch ngayon dahil si Junakis ay nagbaon. Ayan, maaga si Habi na uuwi ngayon mga kakusina. At eto na nga, luto na ang aking sinigang na um, hipon at galunggong. Grabe, sobrang sarap. Asim kilig mga kakusina. Na-try nyo na rin bang magsigang na kamyas ang pansigang nyo mga kakusina? I-try nyo, masarap yan, promise. Ayan, at linagay ko na nga yung spring onions at ready na to para tikman mga kakusina. Grabe ang pagmumukha ni kakusina dito, haggardness dahil sa sobrang init.
Asim kilig. Sarap ng sinigang na fish da at hipon.
At eto na nga mga kakusina, ready na ang aking sinigang.
Ahunin ko lang to mga kakusina at kakain na kami. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. God bless us always. Mag-iingat po kayong palagi. Bye! I love you all mga kakusina. God bless us always. Mwah!